Hola from Barcelona! Gusto ko lang ipakita sa inyo at ibenta sa inyo ang bagong Filipino product na ginawa namin ni Chef Jaume. Ito ay tatawagin naming Chorizo Filipino. Pinaghalong pag-ibig ng isang Spanish at isang Filipino. Ito. Ayan, kung nakikita nyo, o yan ang pula. Same lang din ang ingredients na ginamit namin sa fresh longganisa. Ang pinagkaiba lang kung nakikita nyo, ito ay cured longganisa. Pinatuyo namin ito ng 3 weeks at dahil cured siya, mahaba ang shelf life nito. At pwede nyo siyang iuwi sa Pilipinas basta nakaseal ng ganyan. Or anywhere nyo gusto. Kasi bawal daw yung fresh meats na lumabas sa bansa kaya naisipan namin ng asawa ko na bumuo ng Chorizo Filipino. Ang lasa niya ay same lang din sa fresh longganisa namin. Matamis, may alat, garlicky, at may konting anghang. Pinagkaiba lang nito, eto di nyo na kailangang lutuin. Kinakain niya ng ganito dito. As it is, okay? Kailangan nyo lang siyang hiwain ng maninipis. Ito ipapakita ko sa inyo. So, ganito lang, okay? Nipis lang. Madali siyang hiwain kasi parang medyo malambot. Yan. Ganyan maninipis. Kinakain yan as it is. Matamis. May konting alat. Yun nga, may konting anghang. Parang jerky. Ganyan lang siya. Kainin dito. Or pinapartner nila sa tinapay with tomato. Tomato at saka olive oil. Tinatawag nila itong pan con tomate. Bread with tomato. Ginagawa nilang sandwich, ganyan. Or, pinapartner nila ito with cheese and then wine. Ganon. Pero dahil Filipino ako, pwede nyo rin siyang iprito. Okay? Ayan, na-ready ko na. May kanin pa. So, pinirito ko siya, girl. Ayan. Kailangan mahina lang yung apoy kasi baka masunog kasi maninipis siya. And, dahil nga may sugar, mabilis masunog, lalo na't manipis. Kaya kailangan yung apoy nyo ay mahina lang, okay? So, tikman natin. Tikman natin. Masarap! Lasang longganisa talaga. As in, lasang longganisa. At saka, kasi kapag ganito lang, medyo parang chewy like yung kanilang chorizos and fuets na binibenta dito. Sorry. So, mas chewy yon kapag hilaw. Pero eto, nawawala yung pagka-chewy niya. Ayan. Ganyan. Saka parang mas lumalambot siya sa bibig, girl. Ayan. Wait lang ha. Kain tayo. Kain. <laughs> Ang saya! Ang saya ko, girl!
Ayan, sa lahat ng OFW na namimiss niyo yung longganisa, and wala kayong makita dyan sa bansa kung nasan kayo, pag pumunta kayo ng Barcelona, try nyo to, okay? Try nyo. Tapos, iprito nyo lang siya ng ganyan. Ganyan. Bahala na kayo kung gusto nyo mas makapal o manipis. Pero, I think manipis, mas better kung mas manipis. Ayan. Yun nga lang, mahina lang apoy, okay? Pwede, pwede. Pwede, pwede. Ang saya ko. Tsaka I think kapag hiniwa-hiwa niyo siya ng into bits like this, pwedeng ilagay sa sinangag, girl. Wait lang, ipapakita ko sa inyo. Parang bacon. Wait lang, ha. Ganito. Yan. Tapos ilagay nyo as toppings, ganyan. Sa inyong mga sinangag. Masarap. <laughs> Ang sarap. Ang sarap, girl. Bili na kayo. Chorizo Filipino. Ayan, namatay na yung ilaw ko. Pero okay lang yan. So, sa Monday po, sana ay matuloy nga kami. Dadalhin namin itong mga products namin sa isang Filipino store, Asian store, na nakita namin sa Barcelona, malapit sa La Rambla. Sobrang bait ni ate. Kasi nung nakita ko siya, ang bilis, ang bilis niyang ano, basta pinayagan niya ako magbenta ng mga products ko sa kanyang store. So, dadalhin namin sa kanila this Monday. So, yeah, magiging available na po siya sa Barcelona. Hindi nyo na kailangan dumayo dito sa bukid para lang mag-avail nito. So, yun guys. Babalitaan ko na lang kayo ha kapag andun na. Bili na!
Siyempre, hindi ko ito magagawa kung wala ang suporta ng buong pamilya ko, lalo na itong asawa ko. Pinagawa pa nga niya ako ng bagong logo, kita niyo naman. Proud na proud sila sa longganisa ko, mga mare. Excited talaga yung mom-in-law ko na idikit yung pagmumukha ko sa longganisa. Sana suportahan niyo ako. Bukod sa Chorizo Filipino, available din po ang fresh longganisa. Yun lang po. Hanggang sa susunod. Adios!